Sarap buhay, patulog-tulog lang. Oy!
Uy.
Gising!
Marhaba. Marhaba, Meme.
Marhaba!
<laughs> Yan yung pusa sa Turkey, tulog-tulog lang.
May pusa dito, tinan nyo, oh, sarap ng tulog. Hoy! Shh! Gising! Aba! Sarap ng buhay, ah, oh.
Pu Puyat, eh. <laughs> Oh.
Oh, oh, ay!
<laughs>
Saan ka ba galing kagabi? Puyat na puyat ka.
Eh.
Oh, yan sinasabi ko sa'yo.
Tignan mo, oh.
Oo, mahulog!
<laughs> Ang gara, ah, oh, tignan mo hala.
Oo, ah, mahulog! Wow!
<laughs>
Guys, oh, nag-inom siguro yan. Oh.
Nakahithit yata. <laughs>
Oh, ayaw ma magising, ah. Ay, ayaw talaga magising. Ah, mahulog, mahulog.
Eh, mahulog ka, oh.
Ay!
Oh. Ang laki pa naman ng pusa na ire.
May mahuhulog na, guys, oh. Kalatin na lang na katawan niya sa upuan. <laughs> Ayan.
<laughs>
Ang laki ng pusa dito, oh. Ayos nga ako ng tayo, oh.
Ah, istorbo tayo, eh.
Hmm.
<laughs>
Yun na, guys. Bye.
Marhaba.
Nagalit yung pusa.